Magandang hapon mga friend. Ibabahagi ko lang sa inyo yung saan sila nagja-jogging, yung sila Saloy, si Alfe, si Talulong. Tatlo sila lalaban sa Sabado. Ibabahagi ko lang sa inyo kung saan sila nagja-jogging. Friend, napakahirap ng jogging nila mga friend sa Buntod Bihiya. Napakataas yung akyatin mga friend. Napakahirap. Sinubukan ko nung isang beses, hindi ko kinaya. At sana maganda yung maipakita nila laban at good luck na lang sa kanila mga friend. Maraming maraming salamat. Tara, papakita ko sa inyo yung saan sila nagja-jogging, kung paano kahirap yung jogging nila.
Everyone needs compassion, a love that's never failing. But let mercy fall on me. Where everyone needs forgiveness, the kindness of the Savior, the hope of nations. Sing, Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save forever. Author of salvation. Where He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. So take me as you find me, all my fears and failure, and fill my life again. I give my life to follow everything I believe in, and now I surrender. I surrender. Savior, He can move the mountains.
Nakadalawang akyat sila mga friend. At saka sa nakikita ko, sa kanila, medyo malakas na yung resistensya nila. Kaya na nila yung 3 rounds. Maraming maraming salamat sa inyo mga friends and God bless.